Hi, hello! Welcome to my YouTube channel. Guys, ako po ay inyong samahan. Ako po ay magluluto ng sarsiyadong dalagang bukid na binili sa aming palengke. Guys, ako po ay inyong samahan. Ipakikita ko po sa inyo kung ano po yung mga sangkap. Ngunit bago ang lahat, panoorin niyo po muna ang intro.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Ayan guys, ito po ang pangunahing uh, sangkap ng aking lulutuin na sarsiyadong dalagang bukid. Siyempre, isda, dalagang bukid, at asin, sibuyas, bawang, at kamatis, itlog, tatlong itlog, at mantika, ang aking paboritong mantika, olive oil, silver swan na patis, syempre, tubig, at yung pampalapot na bread, bread crumbs. So, ayan guys, lamang po ang pangunahing sangkap ng aking lulutuin at aking gagayatin ang makailanganin. Siyempre, uunahin kong prituhin ang dalagang bukid. Guys, tara, ako po'y inyong samahan at panoorin. Ayan po guys, kailangan pag magpiprito kayo ng isda para hindi dumikit sa kawali, painitin pa muna natin ang kawali, yung medyo umuusok-usok para hindi siya dumikit. Yun po ang sekreto para ang isda ay hindi dumikit sa kawali. Ayan po, binuksan ko na po yung apoy, pinaiinit ko muna yung kawali. Saka natin ilalagay ang mantika. Ayan guys, mainit na, pwede na nating lagyan ng mantika. Ayan guys, ang mantika na aking paborito, ang olive oil. Lagyan na natin siya ng mantika. At saka nga pala, mga kapampam, bago nyo po ilalagay yung isda, kailangan mainit na mainit pa yung kawali bago ilagay ang isda at para hindi siya dumikit. Ayan guys, mainit na po, pwede na natin ilagay yung isda.
Yun guys, ah, habang nagpiprito tayo, tayo'y maggayat ng mga sangkap niya. Ngayon guys, i-check natin kung ano na yung prito. Ayan, oh, oh, tingnan nyo po, hindi dumidikit. Oh, di ba? Oh. Ganun lang po ang sikreto ng pagpiprito ng isda. Paiinitin lang muna natin yung kawali at pati yung mantika para hindi siya dumikit. Ayan, di ba? Oh. Ayan na po guys. Makakaluto na tayo ng isda. Tayo magpiprito na, uh, maggigisa na ng uh, kailanganin niya. Ayan guys, nahango ko na yung unang salang. At magsasalang na po uli ako ng pangalawang salang. Ayan po. Dami po ng isda, one hundred pesos lang. Dalagang bukid, sariwa. Alam niyo po ba kung magkano yung halaga ng ulam namin ngayong Friday? Nagkakahalaga lang po ng one hundred twenty-five. Hanggang gabi na po namin yan. Matipid na. Init-init na lang po. Ganun lang po ang stroke ni Nanay Cora. Sa ano, magluluto po ako ng umaga hanggang gabi na. Ganun na rin po ang aking style para hindi na rin ako masyado nahihirapan. Alam niyo na, dot, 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 kailangan uh, makatipid din sa oras. Kaya pasensya na sa mga hindi ko napuntahan ngayong araw na Friday kasi po masyado pong naging busy Nanay Cora. Kararating lang galing ng hospital, sinamahan ko po yung anak ko magpa-injection. At nagdaan pa kami ng palengke para lang sa ulam na ito. Kaya ngayon guys, ito po ang menu ko. Ngayong Friday, tanghali. Ito po ang magiging ulam namin, SARSIYADONG DALAGANG BUKID. Ito po ang aking menu. So ayan guys, babalikan na lang natin muling mamaya pagka uh, luto na siya. Ayan guys, okay na. Baliktarin na natin ulit. Ang ganda ng pagkaprito guys. Ayan o, oh, ganda. Mukhang sariwa talaga yung isda kasi hindi siya naghihiwalay-hiwalay. Ganda po talagang mamalengke pag umaga. So ayan guys, balikan natin uli siya ulit. Ayan guys, okay na. Pwede na natin siyang hanguin para magisa na natin yung mga sangkap niya para sa sarsyado. Patayin na natin muna kasi medyo umuusok na. Diyan na rin natin gigisahin yung ano, yung bawang, sibuyas, kamatis para medyo makatipid tayo sa mantika. Mahal po ang mantika. Kaya dapat tipid-tipid lang ng konti, di ba? So ayan guys, uh, gigisahin na natin yung mga sangkap niya. Hinaan lang muna natin yung apoy. Ayan guys, unahin natin syempre yung bawang. Di ko na inalis yung mantika niya kasi sayang naman, hindi naman marumi. Isang prituhan pa lang naman siya. Yun guys, sunod natin yung sibuyas. Hmm. Bango. Tapos guys, sunod natin yung kamatis.
Iwanan natin saglit. Lutuin muna natin yung kamatis. Yung malamog na malamog na siya. Saka natin siya ilagay yung isda. Ayan guys, lagyan natin siya ng konting patis para tumagos yung lasa sa kamatis. Ayan po. Medyo haluin natin ng kaunti. Balikan natin siya uli mamaya. Ayan guys, ah, may, ano na siya, lamog na. Pwede na natin ilagay yung isda. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim lang po ang ilalagay ko, tapos mamaya yung sa gulay naman yung isa. Bumili kasi ako ng pang, ano, gulay, yung pangpakbet. Lalagyan ko ng prito mamayang gabi. Yun po yung ulamin namin mamayang gabi. So, yan lamang po at maya-maya ay babalikan natin yan. Takpan muna natin. Ayan guys, lagyan natin siya ng konting tubig. Konti lang po. Yan. Maya-maya eh matutuyo na naman yan. Lagyan pa natin. Yan. Sinagad ko na yung isang ano, isang basong tubig. Tignan nyo, wala pa nga po yung ano, breadcrumbs. Malapot na. Lalagyan natin ng konting breadcrumbs para medyo lumapot-lapot. Ayan guys, luto na po siya. Pwede na natin siyang lagyan ng itlog. Baka hindi ko na po siya lagyan ng breadcrumbs kasi masyado nang malapot. Itlog na lang po ang ilalagay. Ayan guys. Mga saglit lang yan, luto na. Ayan, malapot na siya. Hindi na kailangan lagyan ng ano, ng breadcrumbs kasi kami lang naman ang kakain. Hindi naman masyadong special. O, diba? Tingnan niyo po, oh. Okay na yan guys. Okay na, okay na, okay na. Luto na po, luto na po. And guys, atin ang mukbangin.